Afternoon, mga ka-idol, mga kailadyos. Ang video ko ngayon ay nangunguha ko ng malunggay dito sa isa naming kliyente. Maraming puno ng malunggay. Kuha ko para may pangulam-ulam araw-araw. Gusto ko ito sa pagkain. Kasi meron ako na obserbahan yung mga matatanda sa Pilipinas. Araw-araw kumakain siya ng malunggay. Tuwing kain niya, kakain siya ng malunggay lagi. Partner ay isda. Okay na sa kanya yan. Ngayon, ang edad niya ay 92 anyos na. Mga kailan. Talaga naman pampahaba ng buhay talaga itong malunggay. Kaya kung ako sa inyo, kung maniwala kayo sa malunggay, at kumakain naman po kayo ng gulay, try nyo po kumain ng malunggay. Pampalinis sa bituka din natin itong malunggay. Malaki ang binibigay niyang sustansya sa ating katawan. Kaya yun, nagkataon po na dito sa isa sa kliyente namin, mayroon siyang puno ng malunggay. Ayan, kukuha lang po. Ito po ay nasa Dubai. Maraming grasya dito sa Dubai. Masisipag ang mga tao dito, nagtatanim ng malunggay. Ayan. Ang may-ari nga pala nito, mga kailadyos, ay Indian citizen. Yan po.